At so guys, ito na nga pala yung ating isdang ilalagay dito sa nilinis natin kanina. At itong isa naman ay hindi ko muna lilinisin. Di pa naman sobrang dumi. Baka sa isang linggo ko na lang linisin. At ito ay ating ilalagay dito. Ayan. Ilagay natin. So guys, ito nga. Ito nga pala mga nilagay ko. Ayan. Ayan guys. Yan yung mga nilagay ko. Isda. Yan ay ano, H B Red. Yung isdang yan. Yan. At ito naman ay yung electric Moscow. Yan yung binili ko sa sa bayan. Yan. Isa lang yan na lala, na babae, tapos nanganak at yan na yung mga anak niya. Balik kakunti siya at nabili na, nabili na yung iba. Yan, nabili na yung iba. At pupuntahan pa nga natin yung ano doon, yung iba doon sa may kubo. Pupuntahan natin. Tara, let's go!
So guys, nandito nga pala tayo sa ating sinasabing isdaan pa, yung alagaan ko. Nandito yun. Ayan. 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 Papatingin ko sa inyo isa-isa
Yung mga isda ko. Let's go!
At yun na nga pala ang aking pinapadami na isda. Ayan, kung makikita nyo guys. Tapos ito, ito, iba-iba, iba-iba ang mga mga ito yung mga tumambay. Anak niya. Nandito ko yung lalagyan ng isda ko, electric Go. Pumunta sa malaking aquarium ko doon. Bali kakaunti na lang namatay. Hindi ko alam kung paano yung mga uh, ay ay hindi ko napansin kung
Yun nga lang pala ang aking update sa isda at kanyang kalapati. Ngayon lang ako nakapag-video ng ilang araw na hindi tayo nagawa kasi yung mga nasa ano natin so relax lang muna kami. Thank you for watching.